Aries, Aquarius, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color violet and color silver. Number fourteen, number thirty, at number twenty-eight. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color violet ay sumisimbolo ng intuition at espiritualidad. Gamitin ito kung nais mong mas mapalakas ang iyong pakiramdam sa mga pahiwatig ng kapalaran. Ang color silver ay nagdadala ng proteksyon at malinaw na pag-iisip. Mainam ito kung ikaw ay may kailangang gawing desisyon. Taurus, Capricorn, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color gold and color red. Number eleven, number twenty-nine, at number twenty. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color gold ay sumisimbolo ng tagumpay at kasaganaan. Perpekto itong gamitin kung nais mong magtagumpay sa negosyo o trabaho. Ang color red ay nagdadala ng lakas ng loob at determinasyon. Angkop ito kung may haharaping hamon o kompetisyon ngayong araw. Gemini, Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color brown and color white. Number eight, number seventeen, at number thirty-six. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color brown ay nagdadala ng katatagan at seguridad. Perpekto ito kung nais mong manatiling grounded at hindi magpadala sa emosyon. Ang color white naman ay nagpapahiwatig ng kaliwanagan ng isip. Gamitin ito kung nais mong magkaroon ng malinaw na direksyon sa mga plano mo sa buhay. Cancer, Aries, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color blue. Number five, number thirty-two, at number twenty-five. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color pink ay nagdadala ng pagmamahal at malasakit, isang perpektong kulay kung nais mong palakasin ang koneksyon mo sa pamilya o kasintahan. Ang color blue naman ay nagbibigay ng kapayapaan ng loob at tamang komunikasyon. Angkop ito kung may mahalagang pag-uusap kang haharapin ngayong araw.
Leo, Aries, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color black and color maroon. Number forty, number thirteen, at number thirty-one. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color black ay nagpapahiwatig ng proteksyon at lakas. Mainam itong gamitin kung nais mong ipakita ang iyong tapang at determinasyon sa anumang sitwasyon. Ang color maroon ay sumisimbolo ng sigasig at ambisyon. Angkop ito kung nais mong makamit ang iyong mga layunin sa trabaho o negosyo. Virgo, Taurus, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color orange and color green. Number eleven, number fourteen, at number twenty-three. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color orange ay nagdadala ng sigla at inspirasyon. Gamitin ito kung nais mong manatiling positibo at motivated sa iyong mga gawain. Ang color green naman ay nagpapahiwatig ng balanse at kasaganaan. Mainam itong gamitin kung nais mong palakasin ang iyong relasyon sa pera at negosyo. Libra, Gemini, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color gray and color navy blue. Number ten, number twenty-seven, at number thirty-six. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color gray ay nagpapahiwatig ng pagiging praktikal at maingat. Gamitin ito kung nais mong manatiling matatag at disiplinado sa iyong mga desisyon. Ang color navy blue ay sumisimbolo ng autoridad at tiwala sa sarili. Mainam itong gamitin kung nais mong ipakita ang iyong kakayahan sa trabaho o negosyo. Scorpio, Virgo, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color white. Number eleven, number twenty-two, at number twenty-nine. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color red ay nagdadala ng kalinawan ng isip at malikhaing ideya. Perpekto ito kung nais mong mapahusay ang iyong pag-iisip at imahinasyon. Ang color white naman ay nagpapahiwatig ng kaliwanagan at kapayapaan. Gamitin ito kung nais mong mapanatili ang katahimikan sa iyong puso at isipan.
Sagittarius, Libra, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color lavender and color silver. Number twenty-five, number ten, at number twenty-eight. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color lavender ay nagpapahiwatig ng pagkamalikhain at espiritualidad. Gamitin ito kung nais mong mapalakas ang iyong intuition at emosyonal na koneksyon sa iba. Ang color silver naman ay nagdadala ng proteksyon at tahimik na kumpiyansa. Perpekto ito kung nais mong manatiling kalmado at may tiwala sa iyong sarili. Capricorn, Scorpio, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color white. Number eight, number nineteen, at number twenty-five. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color red ay nagdadala ng lakas ng loob at matapang na desisyon. Mainam itong gamitin kung ikaw ay haharap sa mahahalagang usapan o negosasyon. Samantala, ang color white ay nagpapahiwatig ng kaliwanagan ng isipan at kalinisan ng damdamin. Angkop ito kung nais mong mapanatili ang kapayapaan sa isang relasyon o maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Aquarius, Cancer, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color pink. Number fifteen, number twenty-four, at number twenty-nine. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color green ay nagdadala ng kasaganahan at balanse. Mainam itong gamitin kung nais mong mapanatili ang iyong focus sa trabaho o negosyo. Samantala, ang color pink ay sumisimbolo ng pagmamahal at kagandahang loob. Isang magandang kulay kung nais mong mapalapit sa isang mahal sa buhay o bumuo ng bagong koneksyon. Pisces, Leo, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color yellow. Number eighteen, number twenty-one, at number thirty. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color blue ay nagbibigay ng kapayapaan ng loob at malinaw na komunikasyon. Gamitin ito kung may mahalagang pag-uusap o presentasyon. Ang color yellow naman ay nagpapahiwatig ng kasayahan at positibong enerhiya, isang perpektong kulay kung nais mong mapanatili ang sigla sa buong araw.